جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Isa sa magandang biyaya na ibinigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang pagkakaroon ng anak. Sila man ay mabuti sa kanilang mga gawain at maaari din silang magkamali o sumuway sa kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung sila man ay nagkamali at sumuway o matigas ang kanilang mga ulo, huwag silang sumpain o humiling sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikapapahamak sa kanila. Dahil sa bandang huli, ang mga magulang ay magsisi. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith, La tad'u ala anfusikum, wala ala auladikum, wala ala amwalikum. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag kayong sumumpa, huwag niyong sumpain o humiling sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikapapahamak ng inyong mga sarili, ng inyong mga anak at ng inyong mga kayamanan. Baka o maaring tanggapin ang inyong mga kahilingan kung ang inyong pagsusumamo ay tinanggap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ipagkakaloob ito, kayo ay magsisi sa bandang huli. Kung nagkamali ang isang anak o sila ay hindi sumusunod sa kautusan ng Islam, sila ay gabayan, sila ay turuan sa matuwid ng landas at ipanalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sila ay gabayan sa matuwid na landas at sa katuruan ng Islam. Huwag silang sumpain. Inshallah Subhanahu wa Ta'ala, sila ay magbabago, sila ay gumawa ng mabuti, sila ay gumawa ng ikakabuti sa kanilang mga sarili at huwag natin silang sumpain. Baka sa bandang huli, tayo ay magsisi kung tinanggap ang ating pagsusumamo, ang ating hiling. Naway ilayo tayo sa ganitong mga gawain, huwag natin sumpain o humiling sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikapapahamak ng ating sarili, ng ating mga anak at ng ating mga kayamanan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.